Hello po mga kasari, magandang gabi po. So ito na nga, dumating na yung ating delivery. So habang busy ako dito, gusto ko lang ibahagi yung aking na-experience, no, na huwag mong hayaang gawin ito sa iyong tindahan kung ayaw mong malugi. Kaya naman ito, ibabahagi ko lang para magkaroon ng idea yung mga baguhan pa lang magsari-sari store para hindi malugi ang inyong iniingatang tindahan. Kaya ito, bago natin umpisahan ay kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe, and please guys, huwag niyo po skip ang ads. Tulong niyo na din sa amin. Thank you po. So ito na nga guys, dalawang resibo nga to, no? Dalawang resibo. So ang total ng isa ay 3,900 plus, and then sa isa naman ay 5,700 plus. So ang total na binayaran natin ngayon ay 9,664. So ayan, 6 na box yan na maliliit guys.
Sunod na guys ang
Yan yung dumating ngayon, and then itong isang plastic. So at saka isang sito solo and dalawang bundle na tissue roll.
so,
Ayan.
dito tayo sa
So ito nga yung mabenta sa atin guys. Kaya naman ayan, order kaagad tayo. So maganda talaga pag mayroon tayong ahente din, no? Kasi ayan, mag-order lang tayo kung ano yung konti na lang sa ating tindahan. Kaya kailangan talaga natin ng cash ng benta natin. Kasi kung wala kang cash na hawak, so di ka talaga makapag-order. So paano na ang mga paninda mo magkalbo? Kaya ito ibabahagi ko lang, no, sa mga gustong magsari-sari store, sa mga nagbabalak, para magkaroon din kayo ng idea, no. So protektahan nyo ang inyong tindahan sa mga taong hindi marunong magbayad ng utang. Yun talaga ang pinaka number 1 na malugi ang inyong tindahan kung hindi kayo mahigpit. Tulad nga dito guys sa naranasan ko, no, nagdaan na ang sahod niya ng katapusan. So hindi siya nagpapakita kasi iba't ibang klase kasi ng mga ugali ng mga customer ng nangutang sa atin. Mayroong kusang magbayad na wala pang sahod ay gugulatin ka, magbayaran ka kaagad. Mayroon din naman na makunat, mayroon din hindi nagpapakita. Iba't ibang klase customer na mararanasan mo, no, kung ikaw ay nagpapautang sa iyong tindahan. So tulad nga nito guys sa customer ko, nung sahod nga niya, hindi siya nagpapakita kasi nga itong customer na to, binigyan ko lang ng limit na 500. So lumagpas siya sa limit, sabi naman niya ay kaya niya. Ang utang niya to ay nakaraan pa, kaya inantay ko nung sahod kasi nga may balance siya. Inantay ko na, ni-expect ko talaga na bayaran niya yon, yung balance niya. So hindi siya nagpapakita. So ngayon, dahil ubos na siguro ang sahod niya, pumunta siya dito sa tindahan at gusto na naman mangutang. So ito nga ang sinabi ko sa kanya.
Yung utang mo kuya, may balance ka pa, hindi ka pa nagbayad, tapos ngayon mangungutang ka ulit ng alak. Ganito talaga ang mangyayari guys. Sinira nila ang tiwala ko sa kanila na binigyan ko na nga lang siya ng limit kasi nga ayaw ko talaga siyang pautangin kasi medyo may pagkakunat din tong taong to. Ang hirap din. Kaya ito, mangungutang ulit ng alak, hindi pa nga siya bayad, yung balance pa niya yung nakaraan. Eh ako nga, hindi tayo tumatagay, hindi nga tayo nagbibisyo kasi wala tayong budget sa bisyo. Tapos silang lakas magbisyo, tapos utangin lang, eh ang mahal-mahal ng puhunan ng alak guys, 'di ba? Kaya ayan, kung ayaw mo na malugi ang iyong sari-sari store, kaya kailangan mong maghigpit sa mga taong ayan, talagang parang umaabuso na rin kasi hindi naman kasi ako naniningil, pinabayaan ko lang sila kasi siyempre alam natin yung sahod nila. Kaya lang sa oras ng bayaran dapat magbayad din sila. So hindi nga nagbayad, kaya ito sinira nila ang tiwala namin sa kanila, kaya hindi na sila makakaulit. Nasa kanila din yun, wala na silang mautangan ng tindahan dahil sa hindi siya marunong tumupad sa usapan. So ayan guys, kaya kailangan maghigpit din tayo, huwag tayong pautang ng pautang, lalo na sa taong ito na pagdating ng sahod, tataguan ka lang. So ngayon, babalikan ka para utangan ka. So ayan, pag ganun guys, sinira na nila ang tiwala nila sa'yo, kaya wag na wag mo nang pauulitin para hindi tayo mamroblema pag magsidatingan yung ating mga deliveries. So ayun lang guys, maraming salamat po sa mga nanonood, at kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe. God bless us all!